So ayan, kumusta po kayo? So eto nga po ulit, nagbabalik tayo. Ayan, welcome back sa aking channel. Ano? So guys, thank you so much sa patuloy nyo pa rin uh, panunood sa kahit konti yung views natin, at least may mga nanonood. Ano? So guys, gusto ko lang i-share ngayon yung mga katanungan kasi sa comment nila sa kanilang tawag dito, sa kanilang comment dyan sa mga videos ko, ano. So sasagutin natin yung ibang katanungan nila. Ito kasi napaka-importante kasi malaman ng lahat para mas malinawan yung bawat isa, ano, kasi yung mga nagtatanong, ano. So hindi ko na kasi maisa-isa, halos uh, yung mga tanong nila is mayroong uh, kaugnayan, kumbaga magkakatugma, kumbaga kaya kaya sasagutin natin ito ng isahan, ano, para hindi na tayo mag minsan kasi hindi ko na nare-replyan ang lahat. So pasensya na po, ano. So ito na nga po. So may mga nagtatanong kasi na kapag may visa na daw ba going here papuntang Poland from Saudi Arabia, especially yung Saudi Arabia, ano, kasi Saudi Arabia doon tayo nag uh, mula, doon tayo nag uh, cross, mula doon tayo nag cross country tayo papunta rito. So since yun yung ating pinanggalingan na bansa bago tayo nakarating dito, so yun yung mga usual na nagtatanong sa akin, ano. So ayun, ang karamihan sa tanong nila is kapag ka daw may Poland visa na, uh, pwede na bang umalis agad nang hindi na magpapaalam sa amo? Or kailangan ba talagang magpaalam? So ayan. So yan yung ating sasagutin for today's video. So ayun guys. So eto na nga. So eto yung maikling kasagutan para dyan sa mga katanungan ng ating mga kababayan, ano? So guys, um, kapag ka may Poland visa na po tayo, so lagi natin iisipin na yung Poland visa po, yan lamang po ay isang requirements dito lang po yan sa Poland immigration para po makapasok tayo dito sa bansang Poland. So hindi, wala po yung kaugnayan sa bansang Saudi Arabia. So guys, sa tinatanong nyo kung kailangan ba talagang magpaalam sa ating mga employer or sa ating kumpanya, ang sagot po dyan ay yes. So kailangan nyo pong magpaalam na kayo ay uuwi na, na kayo po ay mag-e-exit na. At bakit po? Eto po kasi yan. Sa bansang Saudi Arabia, ay yung tanging employer lang natin yung makakabili ng ating exit visa or exit re-entry. So meaning to say, Hindi kayo makakabili ng sarili nyong visa, exit re-entry or exit visa by yourself. So, kakailanganin nyo ang inyong principal, ang inyong mga employer. So, kaya kailangan nyo mag-resign or kailangan nyo mag-file ng exit sa kanilang kumpanya. Okay? So, yun po. Sana malinaw. Ano? So, kailangan nyo talaga kasi sila yung bibili ng exit visa nyo dyan sa Saudi Arabia. So, bakit kailangan ito? Kasi itong visa na to, siya yung magiging gateway mo para makalabas ka. Siya yung dokumento na magpapatunay na clear ka dyan sa bansang yan. At ikaw ay binilhan ng employer mo at ikaw ay makakalabas ng Saudi. So ayan guys, lagi nating tandaan na yung visa from Saudi at yung visa going here to Poland ay magkahiwalay po yan. Wala pong kaugnayan yan. Yung sa Saudi, kailangan mo ng exit re-entry or exit visa. Oo, dyan lang po yan sa Saudi immigration para po kayo ay makalabas. Para po kayo ay maklear. Okay? So sana malinaw po. So yung, yung Poland visa nyo naman po, kailangan, kailangan nyo yan kapag papasok na kayo dito naman sa Poland. Dito lang din naman yung kailangan, okay? Sa Poland immigration. So guys, ang kailangan nyo niyan, yung Poland visa na nakatatak sa iyong passport at yung working permit mo. Katunayan na mayroon ka dito pupuntahan. So, ayun. So, ayun po guys ha. So, doon tayo magpo-focus sa exit visa from Saudi Arabia. So, kailangan, kailangan po yon. So, kailangan nyo po talagang magpaalam sa employer nyo kasi hindi po kayo makakalabas ng Saudi kapag wala po kayo ng visa na yan. Okay? So, it's either na exit re-entry or exit visa. So, mayroon po kasi na mga binigyan ng exit re-entry visa, ginamit nila for appearance. Yes, pwede nyo nang gamitin yon palabas. Yon, pag meron kayong ganon, pwede na po kayong lumabas kahit di na kayo magpaalam sa amo nyo kasi nga, uh, mayroon na naman kayo, nabilhan na kayo eh. Oo. So, yun po yun. So, yun yung po yung pinaka-importante doon, yung exit re-entry visa. So, huwag nyo muna, tutuloy pa natin ha, tutuloy pa natin. So, sige. So, eto na. Kapag meron ka na nun, pwede ka nang umalis. Oo. Yan yan yung pinaka, kumbaga sa, sa sinihan, yung pinaka-ticket mo para makapanood ka. Yan namang visa, yan yung pinakakatibayan mo para ikaw ay makalabas ng bansang Saudi Arabia. So, ganun po ka-importante yon. Ganun po kasi ka-importante dyan sa Saudi Arabia yung employer kasi sila po talaga yung magpo-provide niyan sa'yo. Mm-hmm.
Okay? Sana guys, nasagot ko yung mga katanungan. Kasi yung iba, akala kasi nila, kapag ka may Poland visa ka na, makakalipad ka na papunta rito nang hindi ka na magpapaalam sa employer mo, nang hindi ka na mag-i-exit sa company mo. So, hindi po. Kasi po, yung Poland visa, lagi nating iisipin, valid lang po yan dito sa Poland. Dito lang po yan i-honor. Wala naman pakialam dyan yung Saudi Arabia. Ah, ah. Papakialaman lang nila yung mga dokumento na may kaugnayan sa kanilang bansa. So, ayun. So, guys, sana nasagot ko yung mga katanungan nyo. Ano? So, guys, have a nice day and good luck po doon sa mga aplikante at congratulations doon sa may mga visa na. So, welcome to Poland para sa may mga visa na ano. And doon sa mga nag-a-apply, doon sa mga naghihintay. So, good luck po and hopefully maging smooth yung proseso nyo at makarating na rin kayo dito sa dream country nyo na pupuntahan. Oo. So, ayun guys. Uh, have a nice day and thank you so much sa inyong lahat. God bless.